May mga materials na sa loob. Pag may sira, ano, grabe talaga mga robot ngayon, guys. Ayan, mga robot ang nag-segregate. Alam nila yung puti, green, mga kulay-kulay. At saka, ano, madidetect nila lahat kung may mga problema. Yan, pagkatapos, nasa taas, para talagang mga tao, guys, na yan yung makikita mo na, ano ba, mag-ano din siya, bay, kung malagay. Yan, tapos na po yung nasa taas. Makikita nyo po. Ready na yan, pangpunta na din sa ibaba para, no, para silang ano, no, mga tapos na yan nalabhan, guys. Wala na yung mga problema. At saka sa mga chemical, grabe, hindi kami pwede papasukin sa mga chemical kasi ano, delikado daw. Isang tao lang ang nagtatrabaho pero tingnan mo. Inaano niya yan yung maliit, malaki. Para hindi na mahirapan yung ano, machine. At saka maraming nag-segregate kung anong kumpanya to. Marami sa hospital. Kanya-kanyang ano. Yun, nakahanger na yung iba. Naka-iron pa. Sa hospital yan ang mga damit na yan. Yung sa amin sa hotel, yung mga higaan. At saka malalaman kung ano, pinapakita po nila dito sa amin, guys, na Ganito po yung pag ano, kasi minsan binabalik namin yung mga hindi masyadong maayos pag-iron. Yan pala, machine. Machine na naglalaba, nag-iron. Para silang ano, malalaki na mga sahod nila dito, tinatanong namin, guys. Ganyan ang katrabaho sila. Paglagay sa tube ng mga locking. Guys. Ayan. May nakikita kami mga Asian dito, pero hindi namin mapansin. Kaunti lang mga trabahante dito, guys, kasi puro mga robot na. Kawawa tayo, wala nang trabaho pag puro na lang machine, robot. Sila, naglalagay sila ng hanger. Tsaka ilalagay na nila yan sa para ma-iron. Tapos, i-fold. Ang galing talaga ng mga machine kasi na-segregate na. Ayan, oh, nasa taas. O, ayan. Ganyan pala. Kaya pala yung paglagay sa tube, tinataas, guys, kasi yung machine na yung mag... Oh, ganyan, oh. Sus. Para yung diretso-diretso na. Grabe. Oh, wow. Ang galing. Paglagay nila sa tube, hawakan mo yung dalawang ano, para maplansa. Mapo-fold yan, guys. Pagdating sa unahan, tiningnan namin, ang ganda ng pagkaplansa. Oh, ayan, oh, na-fold agad. Yan na yung finished product. Tapos, automatic, mapunta na yan sa dulo para ilagay na namin sa ano, sa bawat roll, kung anong kumpanya ito para i-deliver. Yan, tapos na, no. Yan, idadalhin na yan sa amin or sa ospital. Kung anong kumpanya.
Kasi yung ganyan na malalaki kailangan sa bedsheet, sa mga locker, pangpunda. Pagkatapos doon masulat tapos na. Isulat sa gilid. Hindi bibigay pag may mga sira-sira na. Mag-i-stop ang machine, ibalik, i-ano, ihulog siya sa may diferensya. Parang tao talaga. Yung mga kasamahan ko guys, hindi ko yan isang kumpanya, yung iba, mga 22 na hotels ang nag-conference kami dito. 22, iba't ibang kumpanya sila, iba't ibang pangalan ng hotels. Pinapakita na ganito yung pag-process sa paglalaba. Akala ko talaga manual, hindi ko talaga in-expect ganito pala. Oh, ayan, ready to deliver na yung mga ganyan. Ika-count na yan para ano. Kasi yung iba may makikita kang mga naka ano, puro, o yan, para sa hospital, mga uniform sa magpagawaan ng chocolate, nandyan lahat, different color. Yung mga kasama namin, mga iba nasa malayo yan. Tapos libre pa kami ng pagkain pagkatapos. In-invite kasi kami. Ayan yung nag-ano, kung may mga complain, ano yung mga, ang ganda dito guys kasi itatanungin kung ano ba ang kulang na dapat nilang gawin. Yan na naka Tapos pag-tour namin ano dito, ang ganda talaga. Ang gwapo pa ng ano namin, oh, speaker. Ayan guys, thank you for watching. God bless. Bye.